Hello mga sisi! So ito, nagre-ready na naman ako. Papunta ng trabaho. I mean, papunta na po ako ng trabaho ngayon. Medyo nagre-relax lang po tayo and umiinom po ako ng aking ginawang smoothie. Ito po ay cantaloupe and banana smoothie. Um, tapos nilagyan ko siya ng milk and then ng konting ice. Ayan. Hmm. Sobrang refreshing po nito. Hindi na po ako nag-add ng sugar kasi yung cantaloupe po is sweet na. Kaya sobrang refreshing po, lalo na po ng lalo na po sa weather ngayon. Grabe, paiba-iba, paiba-iba po yung weather. Minsan malamig, minsan mainit. Tulad po ngayon kung makikita nyo, yan. Tirik na tirik si Haring Araw. Ayan. Kaya bago po ako pumasok, um, mas maganda na uminom po muna tayo ng pampa-refresh, di ba? Hmm. Ang sarap, guys. Hmm. So, yun nga mga sisi, ang tagal kong hindi nakapag-vlog. Grabe. Ang daming, ang dami kong ganap sa buhay. <laughs> Grabe, ang dami kong ginawa. At alam nyo ba mga sisi, na ang favorite place ko na ngayon is Home Depot. Grabe, ang tagal ko nang hindi nakapag-mall. Talagang ang tambayan ko is doon na lang sa Home Depot. Yung sa mga hindi po pala nakakaalam, yung Home Depot, Home Depot ay bilihan po ng mga about sa construction, yung hardware po kung sa atin. Hardware store po siya or home improvement store kung saan nandun po lahat yung mga, mga kailangan natin na panggawa ng bahay or sa mga repairs, sa mga plumbing, pambubong, lahat na po ng part ng bahay is kung kailangan nyo po ng mga parts is dun, dun, dun po yun sa Home Depot nyo makukuha kung nandito po kayo sa United States or sa Lowes. Ayan, yan po yung mga malalaking store ng hardware dito sa, sa Amerika. So yun na nga guys, gustong gusto ko nang palitan tong carpet namin. Ayan. Kasi Medyo nag-iipon pa talaga ako ng budget para dyan sa ating carpet kasi mas maganda pa rin yung, yung floor na wood kaysa dito sa carpet kasi itong carpet talagang madali siyang malagyan ng stain, ganyan. So napakahirap i-maintain din ng carpet na ganito, lalo na kung syempre lahat tayo, 'di ba, in and out sa bahay, ganyan. Mas mas madali ding linisin kung kung floor yung ating uh, wood, yung I mean kung wood yung floor natin instead of carpet. Medyo pricey nga lang siya kasi syempre yung mga materials kaya naman natin, pero siguro yung labor kasi especially, 'di ba, napaka napakamahal talaga magpapalit ng ganyan dito. Ayan, kung may mga experience na po kayo dito sa Amerika, um, comment nyo nga po sa baba kung magkano yung nagastos nyo sa pagpapalit ng wood flooring ng bahay nyo. Medyo maliit lang naman din po itong salas namin, hindi naman din po ganong kalakihan. So, ayun, na-miss ko kayo mga sisi, na-miss kong mag-vlog. Ayan, and siguro mag-shoutout din po tayo bago ko i-close tong vlog na to. Kuhanin ko lang po yung phone ko. Ayan, so tulad nga po ng sabi ko is magsha-shoutout na po tayo. Ayan, shoutout po kay Miss Annalise Gat Ladera six. Hello po sa inyo and welcome dito sa United States. Ayun, sana ma-meet ko din po kayo soon. Ayan, kasi sabi niya taga dito rin po siya sa, sa Virginia. Pero ako po dito sa Virginia Beach. Yun, yun po yung aking city, Virginia Beach. And then, hello din po kay, kay Gloria Maraville nine one three three. Hello po, Miss Gloria. Shout out po sa inyo. And then, sa mga family ko dyan sa Pinas, hello po. Ayan, makikita niyo yung medyo magulo pa yung background natin. Pasensya na po kayo. Tapos, um, yung iba naman po, isa-shoutout ko na lang po siguro sa susunod na, na aking vlog. Ayan. And then, some, of course, sa aking mga Mayward family or Mayward na mga friendship dyan. Yung mga Mayward po is Maymay Entrata and Edward Barber. Ayan, hello po sa inyong lahat. Sila po yung aking unang mga subscribers or mga friends talaga na, na nakasuporta sa ating channel. Kaya hello po sa inyong lahat. And sana po ma-enjoy nyo pa rin tong aking content kahit na hindi about sa Maymay and Edward na, na, na vlog. Ayun. So hello po sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And mga sisi, um, sana ang wish ko lang talaga is maging consistent ako sa aking pagba-vlog and or pag-share ng aking munting buhay sa inyong lahat. Sana po kahit papano ay meron po kayong matutunan. And hanggang sa huli puling update sa aking buhay, sa aming bahay. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye po, mga sisi.